Maniniwala ka ba? Isang debotong pari ang namatay at dinala ng isang anghel sa harap ng Diyos. Sa labis na tuwa, inakala niyang tiyak na makakapasok siya sa langit. Buong kumpiyansa, ibinahagi niya ang kanyang mga taon ng paglilingkod, pag-aaral at pagtulong sa kapwa. Ngunit seryosong sinabi ng Diyos, "Patay na ang iyong pananalig. Lahat ng ginawa mo ay para lamang sa pansariling kasiyahan." Sa isang iglap, bumulusok siya sa matinding kawalan ng pag-asa. Noon lamang niya napagtanto na ang kanyang paglilingkod ay hindi tunay para sa kaluwalhatian ng Diyos, kundi para lamang sa sarili niyang karangalan. Ngunit huli na. Sinabi ng Kasulatan mula sa Pahayag 3:1, "Ikaw ay may pangalang ikaw ay nabubuhay, at ikaw ay patay.” At mula naman sa Lucas 13:5, "Malibang kayo'y mangagsisi, ay mangamamatay kayong lahat sa gayon ding paraan.” Ang tunay na pananalig ay hindi tungkol sa panlabas na gawa, kundi sa pagsunod sa mga salita ng Diyos. Ito ang sabi ng Diyos. Huwag mong hintayin mapunta ka sa impyerno bago mo alalahaning magsisi. Handa ka na bang sundin ang mga salita ng Diyos ngayon?